Hey guys, what's up? Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Uh, dito kami ngayon sa Rizal National High School, uh, dito sa Pasig dahil dito gaganapin yung uh, Grand Charity ng Yamaha Sniper Club Philippines, Y S C P. So ayan, uh, tunghayan nyo at makikita nyo naman ang napakagandang event na gagawin dito ng Yamaha Sniper Club. So ayan, yung itong nasa likuran ko, ito yung uh, Rizal National uh, High School Museum. Ayan oh. So tara, punta na natin sa loob. Kararating lang namin dito guys. So ito guys yung Rizal uh, High School Museum. Napakalaki pala oh. So punta tayo dun sa ating mga tropang sniper. So ayan, ito sila. Marami-rami. Puro sniper. Ito yung Sniper Club Philippines. So ayan, tingnan natin ang mga magagandang motor na naman dito. Tingin. Ito yung mga ka five nine na magaganda.
Paano masabi?
So far, yan si Kap Mimi. Mga mama oh. Nasa pa dito. Pasok na tayo dito sa building.
Saan yung attendance? Attendance. Attendance.
Tapos na.
Saan?
Diyan.
Hindi pa ako nagsulat eh.
Hindi na, si Kape mo.
Ha?
Nagko na si Kape.
Okay na?
Okay na yun.
Mga kapatid, mag-umpisa na po tayo sa ating uh, opening prayer po. Oo, yun, sila po. Panghuli niyo sa Y C P yung sa ano, certificate ng mga bisita natin. So ito, uh, umpisa na po tayo. Ibigay na po natin ang mic kay Cap Michael.
Muli po, uh, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo para po sa ating uh, opening prayer. Sa ilang sandali po ay damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Magsimula po tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, uh, pinupuri at pinasasalamatan ka po namin sa mabiyayang araw na ito na pinagkaloob niyo sa bawat isa na narito. Salamat, Panginoon, sa buhay at kalakasan na meron kami ngayon, sa blessings na aming ibabahagi. Dalangin namin, Panginoon, na uh, sa pagbabahagi namin ito ay maging inspirasyon kami sa bawat isa, maging inspirasyon kami sa lahat ng mga riding community nang sa gayon ay uh, marami pa ang uh, matulungan namin at maikalat namin ang tunay na pagmamahalan. Dalangin din namin, Panginoon, na sa uh, mga kasamahan namin na nasa daan pa lamang, patuloy pa lang bumabiyahe, ay bigyan po sila ng gabay, katalinuhan, nang sa gayon ay makarating sila ng ligtas at maayos. Dinadalangin din namin higit ang mga kasamahan namin na hindi nakapunta ngayon. Nawa sila ay magkaroon ng bukas na isip nang sa gayon ay uh, makasama pa namin sila sa mga darating sa mga susunod na charity at activities ng Y S C P. Dinadalangin din namin higit, Panginoon, ang aming beneficiary na uh, kasalukuyan na nakararanas ng malubhang karamdaman. Nawa uh, maging unang hakbang ito ng kanyang paggaling, patuloy na paggaling, nang sa gayon ay mas maging matagumpay ang aming gawain. Dinadalangin namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Okay, good morning.
Ah, asa na? Dito ka, akit ka. Up dito. Sino ba pwedeng maging M C? Kap Michael, pwede ka na rin maging M C. Sinsya ka na. Ah, konti lang kasi ang Team National eh. Alright, good morning, good morning, good morning. Isang bagsak sa Y S C P. <laughs> Alright, para naman po sa mga kasamahan natin na riders, isang bagsak dyan! At para sa lahat ng mga gwapo at magagandang riders, palakpakan naman dyan! Alright! <laughs> Parang, parang maraming gwapo at magagandang riders dito ah. Alright, so para sa pasimula ng ating programa, ah, tinatawagan po natin. Alright, tinatawagan po natin ang ating Alright, para basahin po ang nilalaman ng ating certificate, narito po ako para basahin. Ang certificate, ng nilalaman po ng certificate po natin ay Yamaha Sniper Club Philippines First Grand Charity ng National Certificate of Appreciation is presented to. We express our sincere gratitude for your generosity in supporting our charity mission. Stay safe and enjoy life to fullest. This October fifteenth, two thousand twenty-three, venue, Rizal High School, Doctor Sixto Antonio Avenue, Caniogan, Pasig City. Time, eight A M to twelve noon. I came that they may have life and have it abundantly, a complete life full of purpose. Mula sa John chapter ten, verse ten. Ang signatory po natin ay si Erlindo Bojas, ang National Assistant Coordinator, Ariel Sunga, ang ating National Head Coordinator, Paul Dexter Santiago, ang ating National Secretary, Mike Alfred Campagnano, ang ating Vice President, and none other than ang ating, uh, President Angelito O. Cabilin. Yan po ang lalaman ng ating certificate. Once again, palakpakan naman po natin. Okay, so para i-award ang, ah, certificate na ito, tinatawagan ko po ang, ah, ating mga kasamahan sa national team para samahan po kami dito sa stage to award this certificate sa ating mga bisita. First, tinatawagan po namin ang R one fifty United Oragon Riders Club Incorporated, Pasay. Palakpakan naman po natin.
Again, ang R one fifty United Oragon Riders Club Incorporated, Rizal. Chapter po ng Pasay and Rizal. Please proceed here po sa stage. Punta po tayo dito sa stage, ah, para sa ating photo off. Picture taking po muna tayo together po sa pag, ah, award ng ating certificate. Tawag na, ah, tinatawagan po natin si Jotax T V. Jotax T V. Jotax T V, R S A P Naic Chapter, and R S A P Tanza Chapter. Please proceed po dito sa stage. Once again, Jotax T V, R A S P, R S A P Tanza Chapter, and R S A P Naic Chapter. Sorry. So, R S A P Tanza Chapter and R S A P Naic Chapter. Palakpakan po natin ang R S A P Tanza and Naic Chapter. I love you too. <laughs> Ahu, ahu. Ahu, ahu. Ah, national team po. Ah, Sen. Tres, National Tres, National Cohort. Samahan po tayo dito. This is the award, R S A P Tanza Chapter, Jotax T V, and R S A P, ah, Naic Chapter. Yan. Sige po. Press. Available po. Alright! Ay, isa pa, isa pa. Spanky. Alright, once again, R S A P Tanza and Naic Cavite kasama si Jotax T V. Palakpakan po natin sila. Alright, next in line, O A U R C Paranaque. Once again, O A U R C Paranaque. Tara po dito sa stage. Correct me if I am wrong po. O A U R C Paranaque. Tara po dito to receive your certificate of appreciation. Kasama na rin ang ating photo off sa ating beneficiary, ang representative ng ating beneficiary.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way. But whatever happens, Lord, I thank you for this day. And when I'm feeling trouble, I lift my hands and pray that you will be done in the rain or sun. Oh, it's a beautiful day. I don't want to act too high and mighty, 'cause tomorrow I may fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day.
Ayan guys, ah, tapos na yung charity event. So ayan, ito yung ating ah, certificate of appreciation. Ayan, from ah, nasa North Laguna kasi ako na chapter na belong na Y S C P, di ba? So ayan, kaya yung iba umuwi na kasi dito kanina ang dami na ano, nag-uwi na. So ito yung ating certificate, ito, di ba? So ayan, successful yung event ngayon dito sa Pasig. So napakaganda, solid, ah, daming riders ng iba't ibang club ang pumunta, di ba? So ayan guys, see you sa, ah, next video natin. Bye bye.